Yan ang ating karpentera. Ito ang mga karpentero. Ito ang pakialamero. <laughs> Ito ay bungangero.
Dahil meron pa yung pan. Nag-away sila mag-asawa. Ginutukan! Direct, direct. Take out, take out. Ay.
Ayon sa mga gusto pong kumita dyan, huwag po kayong mahiya, i-PM nyo lang po ako at tuturuan ko po kayo kung paano mag-online. Kung paano mag-online selling. Ituturo ko po sa inyo kung paano. Huwag po kayong mahihiya. COD and free delivery po tayo, kaya huwag po kayong matatakot. Huwag po kayong mag-alala dahil makakarating po ang items at mga komisyon nyo. At tungkol naman po kung sa paano magbenta, kung saan dapat mag-post, ituturo ko po sa inyo yan. PM nyo lang po ako or mag-comment lang po kayo sa video na to. Paki-subscribe naman po ng channel ko para naman po updated kayo sa mga i-upload ko na bagong video.